Alright, so paano ka nga ba kikita sa negosyo ng kapitbahay mo? Okay? So this time, pag-aaralan natin ngayon, ibang klaseng tip naman, ibang klaseng business tip. So ang pagtuunan natin ng pansin ngayon, yung kapitbahay mo na may negosyo. Paano ka kikita sa negosyo niya? Right? So, positive day sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so paano ka nga ba kikita sa negosyo ng kapitbahay mo nang hindi siya ginagaya? Okay? So, kung meron siyang coffee shop, hindi ka magkakaroon ng coffee shop. Uh, kung meron siyang uh, uh, sari-sari store, hindi ka magsasari-sari store. Pero, makikinabang ka sa negosyo niya. So, yan ang fresh na fresh nating idea ngayong gabi. Pero bago yan, announcement tayo sa lahat ng mga gustong mag-start na kanilang negosyo. So, meron tayong uh, group coaching on February twenty-three sa Manila. So, message nyo lang po ako. And meron local version po yan doon sa mga mahirapan sa Manila. So, pwede tayo sa Robinsons, Pampanga. So, mag-message lang kayo sa akin before twenty-three. Unahin ko na po kayo dito sa Pampanga, Bulacan at Bataan. Okay, so paano ka nga ba kikita sa pamamagitan ng negosyo ng kapitbahay mo? Okay? So, ang gawin mo ngayong umaga, gabi, o kung anong oras mo man ako pinapanood, maglakad-lakad ka, tinan mo ano ang negosyo ng kapitbahay mo. Okay? So, dun tayo kikita. Okay? So, number one, paano ba yung Doc G? Number one, ang negosyo ng kapitbahay mo, kung ang negosyo ng kapitbahay mo ay nangangailangan ng service, you provide service. Ibig sabihin sa service, pwedeng tricycle, pwedeng kolong-kolong, pwedeng jeep. Okay? So, for example, ang uh, kapitbahay mo ay may negosyo ng water refilling station. So, ang water refilling station ngayon, uh, na mostly pinapadeliver na yung mga tubig, di ba? So, kung yung kapitbahay mo, di niya pa naisipang bumili ng service, pwede kang mag-provide. I-offer mo sa kanya. Sabi mo, kung nagta-tricycle ka, sige po, iaano ko na po yan. Uh, ako na po maghahatid sundo, uh, hindi hatid sundo, maghahatid sa mga, or magdi-deliver ng mga tubig dito sa barangay natin. So, i-charge mo siya twenty pesos, thirty pesos. So, nakinabang ka, kumita ka sa negosyo ng kapitbahay mo. Di ba? Or kung yung kapitbahay mo na, meron siyang maliit na tutorial center, so sabi mo, kontratahin mo na ang mga uh, nagpapatutor sa kanya, hatid mo, sundo mo sa kanilang mga lugar. So, nakinabang ka doon sa negosyo ng kapitbahay mo. Okay? You provide service. So, ikaw magta-tricycle, ikaw na yung uh, maghahatid sundo. Pwede, di ba? Pangalawa, paano ka kikita sa negosyo ng kapitbahay mo? You provide, pangalawa, Raw materials. Ayan, okay? So, ikaw ang taga-provide ng mga iba niyang gamit. For example, nagtitinda ng kakanin, halo-halo, french fries ang kapitbahay mo. Okay? So, kausapin mo na. Gusto mo, sabi mo, ako na mag-deliver ng mga uh, yelo. Ako na mag-deliver ng mga, uh, ano man dito, mga gatas, mga niyog, and itinda mo. Okay, itinda mo, itapat mo sa kanya, bibili na at bibili niya yan. Okay? So, ikaw mag-provide ng mga kailangan niya na tingin mo, uh, isang araw kakailanganin nyo, o kaya naman, para di na siya bumili, ikaw na mag-provide. Basta, kausapin mo lang siya, maganda pakiusap, sabi mo, para uh, tulungan na kita, tulungan mo rin ako, ako na mag-provide ng mga iba mo kailangan. Okay? So, tipid pa siya sa oras, ikaw naman kumikita ka. Okay? And number three, paano ka kikita sa negosyo ng kapitbahay mo? <laughs> Yan. So, bilhin yung mga residue o sobra o yung mga tira o hindi na kailangan ng mga gamit. Like for example, kung may motor shop ang kapitbahay mo, ma- gum- gawin mo, bilhin mo scrap niya, ibigay, benta mo sa junk shop. Okay? O magkaroon ka ng maliit na junk shop, itapat mo sa kanila, so dito na yan. Di ba? So may mga kilala tayong ganyan. Like kuya ko, meron siyang junk shop. Ay, meron siyang motor shop. So ibinebenta niya na doon sa katabing junk shop. Okay? So, yan pa. Ano pa? Ah, uh, halimbawa, yung mga nagtitinda ng mga gulay, di ba? Minsan may mga sira ng konti, tinatapon na, hingin mo, pwede mo yung ibenta yan sa may mga nangangailangan yan. Like, may mga piggery, may mga, I don't know kung sa poultry, ginagamit yan sa piggery, sigurado makikita yan, di ba? Or yung mga may karinderya na may mga sobrang kanin, di ba? So, kontratahin mo na, pwede mo ibenta ten pesos, or yung, do iba pinamimigay, pero ikaw, pwede mo pagkakitaan yan, di ba? So, kumita ka sa negosyo ng kapitbahay mo, okay? So, isa pa na paraan, nakikita ka sa negosyo ng kapitbahay mo. Eto, uh, mag-provide ka ng mga compliment or additional na wala sila. Okay, for example, may, may, may nagtitinda ng inihaw, di ba? Kapitbahay mo, tinda ng inihaw. Ikaw naman, mag-provide ka ng mga gulaman, magtinda ka ng gulaman, inumin, di ba? Kung nagtitinda sila ng mga kakanin, banana cue, ikaw naman magtinda ka ng mga inuminan, inumin, di ba? So, yung, yung compliment, yung kailangan ng customer nila na hindi nila nabibigay, ikaw na magbigay. For example, karinderya yan, magkalagay ka na ng kakaibang coffee bendo, uh, coffee bendo or anything na may inom nila, di ba? Halo-halo or basta tapatan mo kung anong kailangan ng kanilang mga customer. Yung hindi nila napoprovide, okay? So, yan lang, simple lang, di ba? Apat na paraan, paano ka kumita sa negosyo ng kapitbahay mo, di ba? So, negosyo ng kapitbahay mo, hindi mo ginaya, pero yung compliment, ginamit mo yung, uh, nag-provide ka ng pangailangan nila, yung sobra nila, tinurn mo into negosyo. Pwede mong subukan, di ba? So, kung halimbawa naman, ang kapitbahay mo, may ukay-ukay siya, O meron siyang mga overrun, di ba? Sa tabi niya, maglagay ka ng mga tusok-tusok na bili, siomai, kasi definitely, may kasamang bata yan, bibili yan, o sila mismo, bibili, di ba? So, you just uh, think of bright idea, paano ka kikita sa pamamagitan ng negosyo ng kapitbahay mo. Okay? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit O F W dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go.